Ganun maglakad. Ano yung meron sa'yo?
'Pag binigla 'pag biniglang tayo.
Bakit? Anong meron sa'yo? Anong nangyari sa'yo?
Dati may lower back pain ako.
Ngayon,
Ang napahilot ko na, bumabalik-balik lang pero mga ilang taon. Pero 'pag nung ito lang, gumapang na kasi.
gumapang na, upo ka. I-explain ko sa'yo kung bakit. Alam mo, kulang ka lang sa explanation eh. Dati ka mo may lower back ka.
Mm.
Ngayon, bumalik na naman. Napahilot mo, gumaling na. Alam mo kung bakit? Kasi once na nagkaroon ka na ng problema sa disc, meron tayong tinatawag na disc.
Oo nga.
Yan.
Mm.
Ibig sabihin noon, karoon ka na, pumutok yan noon. Ngayon, siyempre, magaling yun ang hilot sa'yo. Na-align niya, natanggal yung ano. Once kasi itong pumutok, ito ang kailangan, itong kino, hindi lang kahit pumutok to, ito pa rin i-consider natin dyan. Yung mga spinal nerve. Kailangan niya maano, makawala siya ron sa pag-iipit ng disc.
Oo nga, ayun nga yung pagkaintindi ko talaga sa nase-search ko lagi.
Okay, yun pala, nagkakaroon kayo ng idea.
Oo.
Tandaan nyo, sa mga lower back, para malaman nyo kung ano yung mga piyesa natin sa lower back. Bakit ganun?
Oo.
Pinaayos ko nun, nawala na to ah. Konting buhat ko lang mabigat, iyan na naman. Iyan na naman sa mas matindi pa ngayon.
Ayun nga.
Titignan nyo ngayon yung mga anatomy sa lower back para malalaman nyo ano yung piyesang magkakaroon, kung hanggang saan yung compensation, kung hanggang saan yung pag naipit dito, bakit dito, sakit ang dito ko, ba't dito parang may, eh hindi naman naipit yan, hindi naman disgrasya, dito ako nadulas.
Mm. Ah.
Ba't ganun parang yung ground hanggang doon? Yun, malalaman nyo kung bakit. Kasi, isang mahaba yun. Magmula rito hanggang pag ano.
Mm.
Sanga-sanga pa nga yun, hindi lang isa lang pala, sorry.
Yun nga, yun nga ang nangyayari sa akin.
<laughs> Sanga-sanga yan, no? Kita mo, ang dami niyang mga magmula sa L one, no?
Oo.
Puro pag ano yan, puro pababa.
Yun nga lang L one, ah.
Pati dyan sa legs, oh, yan, oh, dami yan dyan. Kita nyo, ayan, oh, L one, L two, L three, L four, L five, S one, gagapang yan, oh.
Oo. Gagapang. Always right kaliwa ba ang tinatamaan niyan o depende?
Hindi, hindi, hindi. Ibig sabihin yan, desiccation ka to the left.
Ah, oo.
Desiccation to the left, yun naiipit dun.
Ah.
Kaya pakaliwa yung manhid mo kasi dito sa left yung... Ito may sample yan din dito, ayan, oh.
Oo, yan, yan.
Ito to the right to eh.
Mm.
Puputok ng ganyan yung disc mo. Kasi mayroon pang malambot na pyesa yan sa loob. Yung disc.
Mm.
Tawag doon, nucleus. Ito yung annulus. So, ayan. Yan yung buong annulus.
Mm.
Nakita mo itong lubak-lubak na to?
Oo.
Yan yung nucleus. Okay? Kaya pabalik-balik lang. Nagano ka na, na bumalik na naman.
Oo, sa tuwing magbubuhat ng sobrang bi bigat.
Correct.
Kaya iniiwasan ko nga pero wala akong choice.
Tignan mo, lakad ka. Lakad ka.
Oh, lakad.
Nakakalakad ako, pero 'pag matagal na nito lang naman 'pag matagal ako mag-upo, ayun na.
Pero, grabe na sakit.
Oo, ma manginginig pati ulo ko magaganon ako sa sakit.
Opo kasi. Alam mo kung bakit?
Mm.
Ibig sabihin, naiipit na rin yung tinatawag na root nerve.
Hmm, ayun ang pagkaintindi ko parang nasagad nasagad na siguro yung naipit kasi dati slight lang siguro, na-align konti tapos bumalik uli, ayun na naglala na, yun lang siguro ang ano.
Direct to, hanggang, yun. Kasi ano na yan, once na nagkaroon na kayo niyan, hindi mo na maaawat, puputok na talaga yan, gumagaling siya, numinipis lang.
Parang merong
Pero pag kagaya mo, sinasabi mo, nagbubuhat ka ng mabibigat, siyempre, lalaki tayo eh, normal lang yun.
Mm. Oo.
Kala natin, malaya na tayo eh. Ah, si...
Ayun nga. Tas nakakalimutan lagi ang nagagamit ko is ito, dapat sana'y ito, 'yun ang advice ng doktor.
Oh! Balakang.
Ay, ah, lagi ko lang nagkakamali ako sa isip ko, pagbuhat ko kasi akala ko bata pa, pa yari na.
Correct. Yan na. Okay, buti naman may knowledge. Sana magkaroon tayo lahat ng ano, kahit hindi tayo nakapag-aral. Yung ano lang, sa lower back lang, tignan nyo kung ano yung mga pyesa ron.
Nagse-search. Mm.
Kahit hindi nyo maintindihan. Siyempre, tayo mga Pilipino, malakas tayong maka, ano, mabilis tayo makagets. Kaya sa ibang bansa, pinagmamalaki tayo ng mga ibang lahi na.
Mm.
Kasi easy to ano tayo, mabilis tayo makapick up. Para malaman nyo, bakit paulit-ulit. Okay, relax lang. Marami nang nalumpo sa lower back eh. Para sana wala na maba, madagdag. Upo ka. Tayo, tayo, sorry. Tayo. Okay, ka patagilid. Tagilid.
Tagilid ka na kaya.
Tuloy mo lang yun. Una ka, una ka.
Ulo lang po, ulo lang po yung nandiyan.
Tagilid ka. Yan.
Yeah.
Tuloy mo lang yung ano mo para malaman mo rin kung paano mo maiiwasan. May tinuro na pala sa yung doktor dati.
Oo.
Tulungan mo nito pag magbubuhat.
Oh, binti daw dapat, 'wag talaga daw iasa sa ano dito.
Yan. Huwag mo yan sa balakang, lalo yung pag ganito, nauna yung sampal, lahat kayo ha.
Mm.
Nako, pag galing na kayo sa lower back pain noon, uulit yan.
Wala, kailangan daw iwasan ko yung gano'n.
Yan oh. Ay.
Aray ko.
Kabilang side.
Ah.
Yung iba, na ano ka agad, na-address ka agad. Pero yung iba, pag medyo bugbog na talaga yung nerve, matagal gumaling.
Ah.
Kaya minsan, kinakailangan na ng mga ano, parang mga pang, biyaya ka, vitamina sa mga nerve para mag-regenerate ulit sila.
Yes.
Mahirap pag ano nito. Kailangan maipaunawa mo sa pasyente.
Vitamin.
Eh, dapa.
Sure.
Daming ano, no?
Daming ano, crack.
Ay.
Kailangan talaga mapaunawa mo to sa ano, para matulungan din Bi- bilang nag-a-adjust.
Nagpa-x-ray pa nga siya dati yan sa ano eh.
Eh, akala niya kasi na-damage na yung mga buto-buto niya, pero hindi nyo alam, hindi lang buto ang sumasakit.
Aurora. <laughs> Wala. Wala namang nakita.
Wala.
Walang nakita yun. Ah.
Walang nakitang daga.
Wala.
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 Nabutas lang yung lagayan ng kaban ko. Eh.
Mahal pa naman pa x-ray.
Nabutas yung lagay ng kaban mo.
Mm.
<laughs> Ginatgat ng daga.
Ay. Ano, lagayan ng ano.
<laughs> Nakalusot.
Lumabas lahat.
Gastos talaga yan.
Kahit sa ortho, nagpunta na ako kasi nanigurado na ako eh. Wala naman din nakita.
Sa x-ray,
Hmm? Grabe oh.
walang makikita.
Tumutunog.
Bakit? Bakit walang makikita? Kasi nga hindi nakikita sa x-ray ang disc.
Kasi hindi buto eh.
<laughs> Hindi yan buto.
Laman.
Hindi.
Ano yung uh, ugat?
Hindi rin.
Hindi rin. <laughs> Ah, laman.
Lamad. Litid.
Litid, oo nga.
Ha?
Kaya pala pag, pag yung ugat natin, masakit hanggang paa.
Yan ba yung bone cartilage sa Tagalog? Ay, sa English?
Cartilage. O yan, hindi rin nakikita yan.
Ay. Mm. Ah.
Yan yung mas manipis. Atol. Yan yung mga tumutunog-tunog dyan.
Taas po yung balakang mo, sir.
Ah, oo. Yeah. Ito na yun.
Tinatawag natin
Kamay po sa dibdib.
superior facet. Yung mga facet natin. Superior facet. Yan ang mga tumutunog. Okay, relax. Mm, ah, diyan ka lang.
Yan.
Yan, pahinga ka lang dyan.
Sakto yung buga ng hangin sa paghihila. Ah.
Yan yung mga facet. Facet ang tawag doon sa mga tumutunog.
Yeah, nagawa na.
Nagawa mo na?
Mm. Di pa nga 'to na ano pa.
Inata ko na yan kanina.
Oo.
Tapos, pagka no, sa higaan, oh, yan, angat mo lang yan, oh.
Eh, yan yung ginagawa ko rin.
Oh. Hawakan mo. Yan, huwag mo iangat yung ulo mo. Kahit pa paano, sige, pwersa mo. Yan.
Ah, pag ganyan exercise.
Baba. Okay. Yan. Ganun ang mga exercise mo. Parang the same lang, kayo. One by one mo lang.
Oo, ta's meron din akong ginagawa na nakadao dapa ako tapos tinutulak ko yung tinutulak ko yung kamay ko, parang nakaba nakaganon na yung likod ko.
Ah, para maano siya.
Pero oo, parang gano'n, mm.
Parang yoga.
Kasi ang ang naku nakita ko na puwedeng advice na exercise sa akin is Pilates, eh.
Pilates.
Mm, na parang yo yoga na rin, parang ganyan rin. So, kaya sinusunod ko. Ang mahirap pagka hindi ko magawa yung ibang exercise, yun na dun nangyayari ang ano na, yung babalik na naman uli sa kalbaryo.
Yan oh. Ito ang pinaka ano, parang hindi ka na bumalik sa kalbaryo. Pagising mo sa umaga.
Yan na, meron din akong ganyan.
Okay? O, upo ka.
Di naman sa expert ako, lagi lang akong nagtitingin sa mga YouTube kung paano para maka makareme yung remedy ba.
Tama, tama, tama.
Mm, na makakilos makakilos pa ng kahit papaano.
Mag-aral tayo. Mag-aral tayo ng mga
Ito na lang ta mm.
pang-emergency para hindi tayo mawawala ng pag-asa. Nakayuk-yuk na tayo sa higaan kasi sobrang sakit. Panood kayo ng ano para malaman nyo kung ano yung mga technique.
Yung pag, ah, sa pa pagtwi-twist-twist 'yan, kahit papaano.
Yan.
Ang hirap magpa-book sa inyo na.
Marami yan. Dito kita mo, ang haba ng pila oh.
Ano nga.
Ilan kayo nakapila ngayon oh. Oh. Tayo ka nga, bigla. Oh, yun na.
Yun na, pum pumutok na ang cellphone.
Nalaglag na. Lakad. Oh, yan. Bilis. Sige, lakad. Oh. Ayos. <laughs>
Eto, 'pag nag-rides din ako biglang pero mararamdaman ko pagka meron pa rin konti, balik na lang ako kaya para mas
Iwasan mo muna yung mga pagmumotor ah, ng mga...
Matagal.
Tagtag.
Oo, kasi malaking ano yun, malaking factor yun yung...
Ah, okey sige. Factor ng mga tagtag.
Yan, okay?
Okey.
Ah.
Pagka mga ma- long ride kayo, magbaon ka ng unan.
Ah, hindi naman ako pero 'pag namimili, nagugulat lang ako kasi Quiapo lang, Val Valenzuela, sumasakit na.
Sa puwet. Eh, siyempre, tagtag ka ron, tapos buhat ng mabigat. Okay? O, sige, huwag ka lang maliligo today, ha? Okay.
Ah, okey.
Thank you.
Bitbitin mo.
Yeah.
Gagawa mo na nga.
Yeah.
Oh, try ko nga magmedyas kunwari.
Mm.
Try lang. Ganito ako magmedyas eh. Yun. Ayos.
Ayan na.
Yan. Yun. Master.
Salamat din sa pagtitiwala.
<laughs> Tagal din ako nagpaano sa iyo.
Okay lang.
Tapos,
Ang hirap kasi pag nagmimiyas ka, may tumutukod dito.
oo.
Ah, hello?
Kanina, kanina ganun din. Kaya ginagawa ko, mag D four, D four malayo.
Ah? Ano yan?
Tapos, kailangan bakit minsan gaganon. Nahi- Nahihirapan talaga pero ngayon <laughs> medyo okay na.
Wala ako dyan, be. Magkano ba yan?
Sige. Thank you.
Kailangan lang tong exercise maintain para
Correct.
Ay, ano mo dyan sa may poste?
Tama.
salamat.
Salamat.